So, magandang araw. Ang video ito para sa ano, uh, mga nagpapagawa ng bahay o may bahay ng pinagawa. Uh, di ba may lindol ngayon, October one ngayon, may, may lindol kagabi, uh, nine at nine fifty-nine or ten P M. Alam niyo ba na mas mas maraming nasisirang ano, structure na mas mababa? Isang palapag, dalawang palapag, yan, mga bahay, school, kaysa dun sa mga matataas na ano, matataas na building. Kasi sa building, ito unahin ko yung building. Bakit? Bakit napakatibay? Ito, hindi ako professional, hindi ako architect, hindi rin ako civil engineer. Pero sa haba ng experience ko na sa ground ako, experience ako dun sa high-rise, mga ibang uh, tulay, mga bahay, ganyan may structure, mga ganyang klaseng structure. Kaya kahit pa paano, uh, nakikita ko kung anong dahilan. Sa building kasi, uh, bago maitayo yung building, siyempre andun lahat ng structural analysis nun, mga load computation, pag-design nila. Tapos lahat ng, halos lahat ng materialis doon, yung concrete reinforcement na ano, uh, naka-reinforce siya, lahat naka ano, naka material testing. Kagaya ng bakal, yung bakal tinitesting yon kung pasok yung kanyang dapat na tibay. Yung bakal na in-order mula doon sa planta. Ganon din yung aggregates. Uh, buhangin, graba, pero ano yon, uh, under naman ng mga taga batching plant. May mga ready mix na ginagamit sa paghalo. Simento, ganun kanila din yon. Tapos may mga may mga trial mix naman yon. Bago kasi mag-ano, bago bago mag-umpisa yung construction, Kung first time sa isang construction dito na wala pang ano, wala pa, hindi pa sila nakakuha ng mga supplier, may mga trial mix, tinitesting talaga yung tibay ng konkreto na gagamitin dun sa ano, bago mag-start yung unang buhos. Pati yung backfilling, yung pagtambak, tinitesting din yun kasi yung may ano yun eh, may may F D T, yung field density test. Halimbawa, ang tatambakan ay mga one meter, lagpas one meter, uh, may required kasi yung mga structural engineer na nasa mga twenty to thirty centimeter. Pag matabunan yung ganito kataas, yung one foot na yan, ito one foot. Pag ganito kakapal na yung tabon, uh, isang dangkal may kulo, isang dangkal siguro kalahati, o kulang-kulang dalawang dangkal, ititesting ulit yon kung pasado na siya. Pero kung hindi siya pasado, kumpak ulit yon. Kaya medyo mas matibay talaga siya. Tapos yung trabaho naman, halos bawat activity, uh, nakasubaybay yung ano, nakasubaybay yung implement ng operation. Tapos papasok si, halimbawa kung nagawa na ng operation, may quality control yung mga ano, may mga quality control yung kumpanya, in-house yun. Tapos meron namang, pagkatapos may check ni quality control yon, yung gawa ng operation, ando naman si consultant, uh, mga inspector, sila naman yung owner side na nagche-check ng gawa, mga engineering yon. Owner side naman sila. Kaya kahit papaano nasubaybayan lahat ng galaw ng ng building. Kahit hindi building, kahit mga mga tulay, mga malaking structure na re, ni-required yung ano, ni-required yung ganyan na na may Q C, tapos may consultant. Yung mga consultant kasi sila yung ano eh, sila yung mga project managers sa sa owner side sila. Yan, nasubaybayan lahat yon. Yung tamang timpla, lahat, lahat, lahat ng tamang timpla. Yan ang malatahon. Pagkatapos nun, halimbawa konkreto, uh, meron siyang uh, compression test. May cylinder, tapos bubuhusan yun, may seven days na testing. Uh, sunod yun, fourteen days yata. Tapos twenty-eight days kung ordinary lang yung, yung konkreto, yung design niya. Lahat yon nakasubaybay yun, naka-record, uh, naka-documented yun. Dahil yun ang basihan ng ano, basihan tibay. Tapos yung mga rebar naman, bago mag-start yung project, ito sa high-rise to ha, wala pa tayo sa ano, wala pa tayo sa Mga bahay. Bago mag-start yung project, uh, naka-ready na yung mga shop drawings nun. Uh, pati yung mga for verification, uh, tawag nila nun uh, R F I, uh, request for uh, information. Ayun, yung mga hindi gaanong nagets na mga drawings at saka may mga conflict. Uh, i-correct nyo lang ako kung mali ako, mga professional. Sabi ko sa inyo, experience lang ako. Wala man akong aral. Kaya matibay talaga. Pagdating sa lindol, kagaya lindol sa Cebu ngayon, kasagsagan pa ngayon na puro patay ba yung binalita, pero pansinin niyo, ang mga nagigiba, yung mga mababa, mga luma, madalas luma, tapos yung mga mababa na ginawa-gawa lang na walang professional. Ngayon, uh, punta tayo sa ano, sa bahay. Bakit siya, yung iba madaling madaling masira pag matamaan ng lindol? Kasi may kontraktor, uh, meron namang marami, may yung una wala, yung, yung una wala sa wala man tayong kontraktor, matu, matu marunong lang mag mag mason, magkarpentero, yun ikakabit yun, kabit-kabit yun. Nabubuo naman yung bahay. Nabuo yun, maganda itsura. Pero yung tamang pagsunod sa ano nun, pagsunod ng mga specification sa materyales, o tamang methodology ng ng trabaho, uh, design. Yung iba wala nang design eh. Basta ipagkabit-kabit na hollow blocks, lagyan nilang bakal, apat na pirasong ganito sa beam, tapos lagyan ng mga mga stirrups, yung beam. Okay na, bahay na tumatayo. Ang problema pagtamaan ng lindol. Kasi dapat siguro sa bahay, dapat sa bahay, eh, ang naitanong ko dati sa engineer, umabot ng eight to nine intensity na lindol yung design nila. Kaya kung tingnan mo, over design, naka, naka-specific lahat doon sa plano. May mga plano kasing may mga designer din kasi na ano eh, na hindi hindi lahat naka naka ano sa general notes. Yan, naka-specific lahat yun. Lahat ng proper na paggawa ng bahay, dapat naka-specific yun. Ngayon, halimbawa, kukuha ka ng ng kontraktor. Siyempre, ang piliin nyo, pag may makita kayo na ano, lalo sa Facebook, ah, ang ganda ng mga ano nila, yung, yung pinakitang nagagawa na, yung ginagawa nila, mga project nila, ang dami. Nako, sa sobrang daming project, hindi na natutukan lahat.
Napabayaan na. Yung hindi man sabihin na pinabayaan, hindi mabantayan lahat, lahat ng activity kasi araw-araw nag-iiba yung galaw ng ano eh, nag-iiba yung galaw ng ng tao. Uh, iba yung ginagawa mula sa hukay, tapos magbuhos. Kasi sa hukay pa lang dapat nasusunod yung tamang lalim at saka yung hiningi ng lupa. Yung iba kasi kahit tambak na, yun na yun kasi yun yung lalim. Eh, pag alam ko noon, hindi pa pwede yun dahil pwede pang bababa yung pundasyon kung malambot yung pinagtayuan. Dapat sa pinaka-original na lupa talaga. Kung required ng one point two uh, meter yung lalim, dapat sundin. Tapos kung stable na ba yung lupa na pagtayuan ng pundasyon. Sukat ng pundasyon, yun, hindi na hindi gaano nasunod kasi bakit hindi gaano nasusunod? May engineer, may professional. Eh, siyempre, mal, mga sikat na kontraktor, eh, may mga kapital. Meron namang minsan architect yung bantay, may engineer. Kaso ang minsan nasaan sila? Andun sa opisina, nasa computer. Hindi gaanong na ano, hindi gaanong na-check yung ginagawa, yung kung yung ginagawa ni foreman or leadman, kung nasa nasunod pa ba yung dapat sundin. Uh, na minsan na sobra, sa magaling nga, magaling naman talaga kasi pumasa sa nag-aral ng mahabang panahon. Tapos yung iba may experience na rin. Ang problema, nasaan yung experience, minsan hindi, hindi nagamit dahil hindi man natutukan yung trabaho. Sayang yung minsan nasayang din yung ano, sayang yung yung time na na-check nila ng husto, uh, yung workmanship at saka yung technical drawings dapat na na-check talaga ng husto. Ang problema nga, yung iba naghihintay na lang matapos, yung iba hindi man napuntahan. Isang linggo hinayaan na lang si foreman doon, kaya si leadman. Kasi si foreman, yung iba, si si foreman daming ano, ang daming site. May tatlong site. Uh, magaling din si foreman, kaya kaya ko tatlong site. Pero hindi na alam, hindi na gaanong kabisado anong nangyari sa ground, nasusukatan ba niyang yung tamang distansya na yon? Tamang distansya, tamang lahat ng dapat sa tama. Dapat yon na-check yon isa-isa sa pagtayo ng poste, nasusunod ba yung yung distansya ng lateral ties, yung mga stirrups uh, na sa poste. Eh, dapat may tamang spacing yon. Yung halo, ito pa yung halo ng mga structural. Uh, yung structural, yung mga pundasyon, column, beams, uh, suspended slab. Yan. Nasunod ba yung tamang timpla ng halo? Uh, dito sa pagbahay-bahay lang. Yun nga, pag marunong ka lang mag-asintada, marunong ka magpalitada, uh, natatayo yung bahay. Binabaliktad pa yung timpla ng halo. Mas marami yung buhangin kaysa sa graba. Matabang pa kasi mas maganda, madaling ibuhos yun eh. Madaling ibuhos yung ganon na malambot. Kala mo, pag tingnan mo, matibay. Pero sa totoo, tinamaan ng konting lindol. Dapat sa ganyang lindol, six point nine ngayon sa Cebu. Dapat ano lang yan, uh, laruin lang ng bahay yan. Pero daming patay. Isipin nyo, gumastos kayo ng, nag-ipon kayo ng mahabang panahon. Mahabang panahon. Trabaho, yung iba negosyo. Tapos, yun nga, paggawa, workmanship. Doon talaga madalas nagkulang. Hindi natin, yung kung may magkaroon ng pangit kasi paggawa kagaya ng painting, ayun eh, pwedeng ano yan yun, pwedeng hindi man nakamatay yun. Pag bumagsak yung pintura, madaling kahit paano may repair yun. Pero yung structural, kung buong bahay mo na bumagsak, ah, pamilyang nadadamay. Pinaka-the best na solusyon, kung ka may, may save pa kayo ng pera o isama nyo sa budget ninyo, yung iba kasi mga loans naman yung pinagawang bahay, isama na sa budget nyo, bigyan nyo ng, kumuha kayo ng professional or hindi man ganun ka-professional, hindi man siya license. Dapat bawat activity, i-check. Kagaya ng sa high-rise, ultimong bakal, binibilang yung tamang, yung quantity, sinusukat yung tamang, tamang sizes ng mga stirrups, mga ties, sinusukat yun. Tapos yung tamang spacing yun, sinusukat ng mga uh, quality control, tapos mga inspector, sinusukat yun. Kung sa bahay, kung kaya niyo mag-provide ng at mag-check sa trabaho, mas maganda kung experience, di lang yung wala pang ganong experience kasi wala din yun, dinaan lang din sa papel. Wala din ganong mangyari. Maganda yung experience talaga na sanay sa, kasi sa totoo lang, maraming engineer na sanay sa high-rise, hindi pa gano'ng nakagawa dun sa Sa mga bahay. Meron din, marami din namang mar, ma, madami ng bahay ginawa na foreman, mga engineer o kaya mga skill na hindi pa nagawa sa high-rise. Mas maganda sana yung may experience doon sa mga consultant, mga inspector kung paano naipasa yung kanilang trabaho na pumasa doon sa inspection. Kasi mabitbit nila doon sa ano yon, sa sa pag-check. Sa high-rise kasi bago takpan yung bakal, bago lagyan ng forma, ipacheck mo na lahat yon kung nailagay ba yung plumbing, electrical, lahat, lahat ng ano, lahat ng trades bago i- i-close yung isang area. O, ready, ready for enclosure na para popormahan. Tapos pag mapormahan na, i-check naman yung hulog nun kung nasa hulog. Kasama pa rin yung inspector nun. Kaya sa bahay, dapat ganun ang babudgetan nyo. Halimbawa, gumastos kayo ng five thousand a week. Kasi kung halimbawa, two times lang pupunta si engineer, kahit two thousand per day na punta niya doon, hindi man siya maghapon doon, mag-check lang ng kung ano nang nangyaring dayaan sa site. Sa site kasi, pag lalo na pag bahay na walang, wala talagang anong bantay, andun yung dayaan eh. Kung tao na hindi na nga gaanong na-gets yung, hindi na na gaanong na-interpret yung trabaho, andun pa yung yung pandaray, kagaya na magtatambak. Magtatambak ng flooring, kahit mga one meter yung lalim, gulat ka lang, puno na. Wala man lang, saka na i-compact yun, pag ibabaw na lang. Ititrim na lang yun. Compact ibabaw na lang kasi lalagyan ng graba, babakalan. Ayun, binabakalan nila. Bubusan na. Matigas ibabaw, paano yung ilalim nun? Paano matuyo yun? Di babagsak yun. Pero hindi siya ganun kalaki namang problema dahil hindi man pagpabagsak ng bahay yun kasi separate naman yun doon sa structure. Pero dapat may check pa rin lahat. Yung mga dami, dami dapat i-check. Yung tamang timpla ng konkreto talaga. Kung paano dapat tinitimpla yan. Isang malaking ano yan, isang malaking problema sa site yan. Uh, malaki, maraming diskusyon yan sa pagtitimpla ng konkreto na may tugma mo yung kuhang tibay. Siguro pinaka the best kasi ginagawa din namin yan noon. Uh, bumili ng cylinder, i-check yung timpla bago siguro sanayin kung kontraktor, uh, i-check yung cylinder tapos maggawa ng tatlong sampol, apat na sampol, ipatis talaga sa ano, ipatis doon sa mga laboratory. Laboratory kasi yung yung nag nagche-check uh, compression, ano yan, tinitibag yun.
Uh, isipin mo, ang mahal. Ang mahal ng gin- ginastos yung pera. Uh, hirap pag-ipunan. Gigibain lang ng lindol na six point nine, ang daming nagiba. six point nine na lindol. Di dapat, dapat kayang-kaya pa ng bahay yon. Sasabay sa building na yung mga building, yung lindol dati sa Bohol, tsaka sa Cebu, ang nasira yung mga tigdalawang palapag, isang palapag, pero yung mga building halos di ramdam. Dahil doon sa, yun nga, may nagche-check, sinusunod yung tamang materyales. Uh, number one talaga, structural. Yung number one na dapat bantayan. Tapos, tip ko lang, mas matibay yung bahay na nauna yung poste. Saka na yung hollow blocks. Poste mo na unahin nyo. Kasi yun ang nagbitbit ng, yun ang buto ng bahay. Ay yung pag naon, ay sabay nyo yung hollow blocks, nako, pansin nyo, pag baklasin yung forma, isabay yung hollow blocks, bago bu- pormahan, buhusan, na puro ampaw. Ang structural may hininging concrete cover mula doon sa stirrups papunta doon sa porma na tamang distansya. Common ay four centimeters or one inch mahigit. one point five inch. Ganon ang distansya mula sa bakal hanggang finish ng plywood. Pero check nyo sa ano, check nyo sa bahay nyo pinagawa. Minsan titingnan nyo. Minsan mag-YouTube kayo. Kasi sa Google, ah, sa Facebook, nako, na nakapagtayo lang ng pigire, nagba-vlog na, tinut- panay vlog na, tinuturo na. Sa YouTube kasi i-report ka eh. Pag medyo pasablay-sablay yung content. Ah, yun lang muna. Maraming salamat.